Hi guys. Ngayon ang gagawin ko, guys. Tinapay lang yung kakainin ko ngayong gabi kasi may natirang tinapay kanina, sayang naman pag hindi niya maubos. Kaya di na ako nagsaing. So tinapay lang kakainin ko saka tubig. Okay na yun. Para makatipid na rin. And sa susunod na araw pala, pupunta ako sa mga kapatid ko. Bibisitahin ko sila, pero hindi ako magsasabi ng araw kung anong araw yung pupunta ko para di nila alam. So surprise ko sila puntahan. Kasi tumawag kasi sila sa akin na bibisita din ako sa kanila paminsan-minsan, kaya bibisitahin ko sila. Mga untan yung tinapay, mula na akong panihapunan. Pandesal ganiha pa ni sa udto pa ni. Sayang man gud pag di maubos. Pero lami man de, lami man pud eh. Mayon tanig na kape kaso pagkapihan ko ni hindi ko katugo niya kay may gatas. Okay na ni. Tubig lang katapat nito. Solve na. Lami kayo. Murag ikaw ba? Lami. Gusto mo tilaw? Makakagigil. Isa lang kabuk tinapay, solve na. Busog na ako. Wow man. Murag may gatas silang kon. Ganiha, nagpalit kog pansit kay gihidlaw kog pansit. Pagkakuha na ako, di man ko ka mamuluto. Sa pagluto ka diyan eh. Nakapalit na ako kaso di ko ka mamuluto unsa pagluto. Ang kay na ako pagluto, pakuluan.
So kapag luto na ako daan, ugma ko na lang lutuon. So kapag luto ano no? Naray. Kinipansita ba? Ugma ko na lang lutuon. Pamahawan na ako ugma. Pamahawan, paniudtuhan, panihapunan. Okay siguro, no? Tipid-tipid ta karon kay wa kay ayuda. May nabilin pa rin isa. Ubusan ko na lang para sulit ang busog. Lami yung tinapaya kay may gatas. Lasang gatas. So parang may cheese. Sarap. Lalo na to sa ano, sa umaga. Ito na yung ano, gawin mong breakfast. Sarap tea. Saka may kape. Okay na. So ayun, solve na ang panihapunan ako. Tapos inom lang tubig. Makabusog yun eh. Busog na. Pwede na matug. Yan tudtod matug na ako. Parang tumamis yung tubig. So ayun. Shout out nga pala kay Irish na lagi nanonood sa mga video ko. Saka kay Kay Maymay, lagi din hindi ako siyang nanonood sa videos, mga videos ko. And happy birthday pala sa nag-iisang mama ko. Happy birthday, ma. Birthday niya kasi ngayon sana maging masaya ka sa birthday mo, ma, kahit kunti lang yung handa niyo ngayon. At least napasaya ka namin. Miss na miss na kita. Yung regalo ko sa'yo, ma, sa sunod na lang yun. Basta babawi ako kasi wala akong regalo sa'yo ngayon sa birthday mo ngayon. So sa susunod na lang, babawi na lang ako sa'yo. Sana mag-iingat kayo palagi. Kayo dyan nila Papa, sa mga kapatid ko. Miss ko na kayo lahat. At sana makauwi na rin ako at magsama-sama tayo lahat. Miss ko na rin yung bonding natin, tapos naliligo tayo sa dagat. Miss ko na yun. Yun lahat. Sa bukid, miss ko na rin yun. Ayun lang. I love you. Sarap na matulog. Matulog na nga ako, guys. Para maaga ako gigising bukas. May gagawin pa ako. Good night. Sweet dreams. Sana mapanaginipan, maganda yung panaginip ko ngayong gabi. Sana mapanaginipan ko yung mga wish ko saka yung mga ikaw, sana mapanaginipan kita. Ikaw. Guys, hindi ko naayos. Pero okay lang yun. Tulog na nga ako.